To be continued again. <laughs> Tapos, ngayon nga guys, na-realize ko na, paano kaya after dito sa, sa contract ko, maghanap kaya ako ng ano, maghanap kaya ako ng ibang maging amo, explore. <laughs> Kasi iniisip ko, parang may stuck na ako eh. Kasi pag matapos ko tong kontrata na to, pang ten years ko na to sa amo ko. O isang dekada na ako sa amo ko. Puhon-puhon maloy, Ginoo baskig lawas. O, diba? ten years sa isang amo. Pag matapos ko to, ten years na ako sa amo ko. Kaya sabi, isip-isip ko, siguro lilipat ako kasi nga, habang tumatagal, habang tumatagal, akala ko noon, akala ko talaga noon na sabi ko sa sarili ko na sana malaki, sana lumaki na yung mga alaga ko para mas madali, mas, mas madali yung gawain ko, yung trabaho ko, ganyan. Tapos, hindi eh, wrong. <laughs> Habang lumalaki sila, mas lalo akong stress. Kasi hindi sila ano, hindi sila marunong mag-ano sa mga gamit nila. As in, kahit, kahit paulit-ulit mo pa silang sabihan na, oy, pag uwi nyo, pagdating nyo, yung mga bag nyo, ilagay nyo dyan sa, ma-, sa lagayan ng maayos. Wala, itapon lang nila dyan sa sahig, kahit nakabalandra sa daanan. Ay, nako. Tapos sabihin mong ganito, mag, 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 maligo or mag toothbrush or what, matulog na, hindi rin. Tapos aawayin ka pa. Talagang marunong na marunong na makipag-away sa'yo. As in, ta- talo ka pa sa ano, isang salita mo lang sa kanila, sampu na. As in. Kaya sabi ko, ay nako, akala ko, pag lumaki na sila, magiging mas masaya siguro ako, mas magaan, ganyan. Pero hindi, mali pala ako eh. <laughs> Mas stress ka. Mas stress ka. Hindi ko lang alam sa ibang, sa ibang amo. Siguro madali lang kasi malalaki na, di ba? Kung tutuusin talaga, madali lang talaga kasi malalaki na sila. Pero yung stress ba na hindi, hindi sila nakikinig sa'yo kung anong sabihin mo. Hindi ko lang alam sa ibang mga alaga na malalaki na kung ganun din ba. Pero dito sa amo ko, dito sa mga alaga ko, talagang stress ako sa kanila kasi pag pagsasabihan ko sila, makikipag-away sila sa akin. Lalo na pag wala sila sa mood, ganyan, nakikipag-away. Isang sagot, isang salita ko lang, mas kanila marami na, as in. Tapos sasabihan ka pa, bakit? Sino ka ba? Sino ka ba dito sa bahay? You're nobody. O, anong magagawa, ano, anong magagawa mo?
Tapos kahit mali nila, kahit, kahit mali, mali, mali sila ang mali, sasabihin pa, ikaw nakatulong ang nakipag-away sa alaga mo. O ano? <laughs> Ikaw nakatulong, nakipag-away pa sa alaga mo. May ganun ba yun? Hindi ko lang sila kasi sa ano eh, sa disiplina ba. Hindi sila nakikinig sa akin, as in. Kasi yung, yung mom ko, hindi rin sila masyadong natuturuan. Sila, pag, pag laging trabaho siya, tapos pag andyan siya sa bahay, natutulog, ganyan. As in like, ewan, hindi ko pa, hindi ko alam kung paano i-explain. Basta, yun ang, ano, yun ang inaano ko ngayon, iniisip ko ngayon na hindi ko alam kung mag, magpapatuloy pa rin ba ako. Pero naiisip ko talaga na mag-move out na ako after, after nitong kontrata nito. <laughs> Dahil sa mga alaga ko nga na ano, talagang nakaka-stress. Yung akala mo, oh, malalaki na sila, magaga-, ma-, makikinig na sa'yo kasi malaki na eh, di ba? Dapat malaki na, may common sense na sila kung ano yung dapat nilang gawin, kung ano, ano yung hindi nila dapat gawin. Pero hindi. <laughs> Ay, pagsasabihan mo sila, ay nako, wait, or later, or sasagot ng something na naka, ewan, basta. As in, ha? Ganito pala. Tapos, oh, hindi ka nila irerespeto. Walang respeto, as in. Kaya mahirap.